Kahulugan ng tinapay sa panaginip. Ang tinapay ay isang pangunahing pagkain sa maraming kultura at madalas itong nagpapakita sa ating mga panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa tinapay ay maaaring bigyang kahulugan sa maraming paraan, depende sa konteksto ng panaginip. Maaari silang bigyang kahulugan bilang literal o simboliko. Ang artikulong ito ay magbibigay sa iyo ng ilang mga pahiwatig sa kung ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa tinapay at kung paano ito nauugnay sa ating paggising sa buhay. Ano ang kahulugan ng panaginip ng tinapay? Ang mga panaginip tungkol sa tinapay ay maaaring bigyang kahulugan sa ilang mga paraan. Maaaring ito ay kumakatawan sa kabuhayan at pagpapakain, o maaaring ito ay isang senyales na nakakaramdam ka ng gutom. Maaari rin itong isang metapora para sa isang bagay na kulang sa iyo sa iyong buhay. Ang mga panaginip tungkol sa tinapay ay maaari din bigyang kahulugan ng literal kung saan maaari silang sumagisag ng pangangailangan para sa mas maraming pagkain o isang pagnanais para sa isang mas kasiyasiyang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa inaamag na tinapay. Ang panaginip tungkol sa inaamag na tinapay ay nagmumungkahi na pakiramdam mo ay pinagkaitan ka o naiwan. Maaaring pakiramdam mo ay napabayaan ka ng isang taong pinapahalagahan mo, o maaaring pakiramdam mo ay hindi ka sineseryoso sa trabaho. Ang tinapay sa panaginip ay maaari ding kumatawan sa iyong mga pangangailangan sa nutrisyon. Maaaring senyales ito na hindi ka nakakakuha ng tamang dami ng bitamina at mineral. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may nagbibigay sa iyo ng tinapay. Kapag naginip ka na may nagbibigay sa iyo ng tinapay, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay binibigyan ng tulong. Ito ay maaaring isang senyales na kailangan mo ng tulong sa pagharap sa isang mahirap na oras o ikaw ay binibigyan ng pahinga mula sa iyong karaniwang gawain. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay pinapakain at inaalagaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtanggap ng tinapay. Ang pagtanggap ng tinapay sa isang panaginip ay isang simbolo ng pagpapakain, pagkamayabong at kasaganahan. Maaari rin itong kumatawan sa kabuhayan na kailangan mo upang malampasan ang mahirap na oras. Maaaring sinasabi sa iyo ng panaginip na malapit ka na magsimula sa isang bagong paglalakbay o pakikipagsapalaran at kakailanganin mo ang lahat ng tulong na makukuha mo.
Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring mag-udyok sa iyo na maging mas mapagbigay at mahabagin sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tinapay na kayumanggi. Kapag nanaginip ka ng brown na tinapay, maaaring ito ay sumisimbolo na ikaw ay nalulungkot at nalulungkot. Marahil ay nakakaranas ka ng ilang mga paghihirap sa pananalapi o ikaw ay nakadarama ng isang mahirap na gawain. Bilang kahalili, ang kulay na kayumanggi ay maaaring kumatawan sa elemento ng lupa, kaya't ang panaginip na ito ay maaaring bigyang kahulugan bilang may kaugnayan sa ilang pisikal na hamon o emosyonal na kaguluhan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbigay ng tinapay sa isang tao. Ang tinapay ay isang simbolo ng pagpapakain at kabuhayan, kaya't ang pagbibigay ng tinapay sa isang tao sa isang panaginip ay maaaring kumakatawan sa pagbibigay sa kanila ng isang bagay na kailangan nila upang umunlad. Maaari ring itong maging tanda ng kawanggawa at mabuting kalooban na nag-aalok ng tulong sa mga nangangailangan. Bilang kahalili, ang simbolo ng panaginip na ito ay maaari din bigyang kahulugan ng mas literal na nangangahulugan na ikaw ay isang mapagbigay at mapagbigay na tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkain ng tinapay na inaamag. Ang panaginip tungkol sa pagkain ng inaamag na tinapay ay nagmumungkahi na nakakaramdam ka ng kakulangan o pakiramdam mo na ikaw ay hindi kasama. Ang pakiramdam na hindi mo nakukuha ang suporta na kailangan mo sa iyong buhay ay maaaring nasa likod ng panaginip na ito. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na nakaramdam ka ng pagod at maaaring hindi mo makayanan ang mga hamon sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbebenta ng tinapay. Kapag kayo ay nanaginip na magbenta ng tinapay, sumisimbolo ito ng pangangailangan maghanap buhay. Marahil ay nababalisa ka tungkol sa iyong pinansyal na sitwasyon at nag-aalala tungkol sa kung paano ka makakamit. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang senyales na isinasakripisyo mo ang iyong sariling mga pangangailangan upang makatulong sa iba. Alinman paraan, ito ay isang paalala na pangalagaan ang iyong sarili at huwag pabayaan ang iyong sariling kapakanan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagluluto ng tinapay. Kapag kayo ay nanaginip mag-bake ng tinapay, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay malikhain at produktibo. Ang amoy ng tinapay sa oven ay nagpapahiwatig ng mga bagong simula at bagong simula. Ang panaginip na ito ay maaari ring sumasalamin sa iyong mga damdamin tungkol sa iyong personal na buhay. Ang pagluluto ng tinapay ay maaaring isang paalala na ikaw ay nag-aalaga sa iba at nagagampanan ang isang tungkulin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkain ng tinapay. Panaginip tungkol sa pagkain, ang tinapay ay maaaring sumagisag sa pagpapakain, kasaganahan at pagkamayabong. Maaari rin ito magpahiwatig ng pangangailangan para sa kaginhawaan o pananabik para sa mas simpleng mga panahon. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaari ding isang senyales na ikaw ay kumukuha ng masyadong maraming impormasyon o pinapakain ang iyong isip ng walang kwentang impormasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng tinapay at keso. Panaginip na kumain ng tinapay at keso, nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng nutrisyon at suporta sa iyong paggising. Ang tinapay at keso ay kumakatawan sa kasaganahan at pagkamayabong at mga palatandaan na napapalibutan ka ng marami. Ang panaginip na ito ay maaari din maging isang paalala na maglaan ng oras para sa iyong sarili upang tamasahin ang mga simpleng kasiyahan. Magrelax at lasapin ng sandali dahil walang pagkukulang na magagandang bagay sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbili ng tinapay. Ang tinapay ay simbolo ng pagpapakain, kaya't ang panaginip na makabili ng tinapay ay maaaring magmungkahi na kailangan mo ng ilang emosyonal o espiritual na pagkain. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na nakakaramdam ka ng kawalan ng katiyakan sa pananalapi. Nag-aalala ka ba na matustusan mo ang iyong sarili o ang iyong pamilya? Ang tinapay sa iyong panaginip ay maaaring isang metapora para sa mga alalahaning ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkain ng tinapay at mantikilya. Ang pagkain ng tinapay at mantikilya sa isang panaginip ay maaaring sumisimbolo sa pagpapakain at kabuhayan.
Ang tinapay ay maaaring kumakatawan sa pisikal na kabuhayan, habang ang mantikilya ay maaaring kumakatawan sa emosyonal o espiritual na pagpapakain. Ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na ikaw ay nangangailangan ng ilang uri ng kabuhayan sa iyong paggising. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa isang bagay na nagpapalakas sa iyo o nagpapaginhawa sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa banana bread. Kapag kayo ay nanaginip ng banana bread, maaari itong sumagisag sa iyong pangangailangan para sa kaginhawaan at pagpapakain. Marahil ay nakakaramdam ka ng pagkabalisa o labis na pagkabalisa sa iyong paggising at nangangailangan ng ilang tender loving care. Ang banana bread ay paalala rin na magdahan-dahan at tamasahin ang mga simpleng bagay sa buhay, tikman ang sandali at huwag baliwalain ang anumang bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bread dough rising. Ang panaginip ng pagtaas ng kwarta ng tinapay ay sumisimbolo ng mga bagong simula at potensyal. Ang pagtaas ng kwarta ay kumakatawan sa iyong sariling personal na paglaki at pag-unlad. Ang panaginip na ito ay maaaring bigyang kahulugan na nangangahulugang malapit ka na magsimula sa isang bagong paglalakbay o pakikipagsapalaran sa iyong buhay. Bilang kahalili, maaari ring itong magpahiwatig na may magandang mangyayari sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bread dough. Kapag nanaginip ka ng isang tinapay, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng kawalan ng laman o kalungkutan. Ito ay maaaring resulta ng isang mahirap na relasyon o isang yugto ng panahon kung kailan pakiramdam mo ay nakahiwalay sa mga taong pinapahalagahan mo. Maaari ring ito magmungkahi na pakiramdam mo ay hindi ka nasisiyahan sa ilang aspeto ng iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring sumasalamin sa isang pakiramdam ng kawalan o gutom sa iyong paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa matamis na tinapay. Kapag nanaginip ka ng matamis na tinapay, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagugutom at naghahanap ng paraan upang mapunan ang gutom na iyon. Maaari rin itong magmungkahi na nakakaramdam ka ng kawalan sa anumang paraan. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na nararamdaman mong mahal ka at na naghahangad ka ng pansin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa tinapay at keso. Ang panaginip tungkol sa tinapay at keso ay maaaring kumakatawan sa pagpapakain at kasaganahan. Bilang kahalili, maaari itong sumagisag sa iyong pangangailangan para sa higit na kasiyahan at kasiyahan sa iyong buhay. Ang tinapay at keso ay karaniwang mga simbolo din ng kaginhawaan at seguridad, kaya ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na kailangan mong mag-relax at magmadali sa mga bagay ng ilang sandali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa banal na tinapay. Ang panaginip ng banal na tinapay ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanap ng patnubay at mga sagot mula sa isang mas mataas na kapangyarihan. Maaaring may kaugnayan ito sa isang espiritual na bagay na kasalukuyan mong kinakaharap o maaaring ito ay isang senyales na malapit ka na magsimula sa isang bagong espiritual na paglalakbay. Ang tinapay ay maaari ding kumatawan sa iyong pisikal na katawan na pinapakain at pinalalakas ng espiritual na pagkain. Espiritual na kahulugan ng tinapay sa isang panaginip. Sa espiritual, ang tinapay sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa pisikal na pagpapakain, pati na rin ang espiritual na pagpapakain na kailangan mo upang mabuhay. Maaari rin itong kumatawan sa pagkilos ng pagbabahagi, gayon din ang pakiramdam ng komunidad na kailangan nating lahat. Bilang kahalili, ang ilan ay naniniwala na ang tinapay ay isang representasyon ng katawan ni Kristo. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa tinapay ay maaaring kumakatawan sa kabuhayan at pagpapakain, o maaari itong maging isang senyales na nakakaramdam ka ng gutom. Maaari din itong bigyang kahulugan sa metaphorical kung saan maaari silang sumagisag ng pangangailangan para sa mas maraming pagkain o isang pagnanais para sa isang mas kasiyasiyang buhay.